Yan, baby. Andito ka na sa new house mo. Aida!
Sanggol pa lamang si Amanda nang ampunin siya ng kanyang kinikilalang ina na si Patty.
Aida! Yes!
Meron akong isang tiya, eh, meron siyang palaki. Mukhang maligaya sila. So sabi ko, dapat ako meron din palaki na magbibigay ng kaligayahan sa akin.
Siguraduhin mong malinis doon ha. Walang lamok. Dito na titira ang baby natin.
Natatandaan niya yung sinabi kong yon. Kaya nung nabalitaan niya na merong isang batang pinamimigay mula sa magulang, nasali na sa isang pinagbigyan, ayaw noon, nasali na naman sa pangalawa.
Ha? Money!
Pagtapos, ikatlo, sa akin na natungo.
The moment po na nagkaroon ako ng malay, isip, I already knew na adopted ako. And then she always kept telling me, alam mo, Amanda, di ka galing dito, di ka galing dito, but mahal kita, mahal kita. I always wanted a father. Lahat nung pinagdadaanan ko, I kept it inside.
Bagamat sunod sa layaw, pakiramdam ni Amanda ay hindi siya tanggap ng pamilya ng kanyang ina.
Doon sa family mismo, I knew I was different. Minsan may mga family gatherings, I felt outcast. Walang kumakausap sa akin. Meron silang, yun nga, grupo-grupo. I felt like I didn't belong. Alam ng mga tao kasi po dito sa place na dalaga si Mama.
Okay ka lang? Ha? Sige na. Love mo ba?
But lagi niyang pakilala sa akin, hindi niya ako pinapakilala as ampon, pero pinapakilala niya ako as anak.
Favorite mo yan. Mo, favorite mo yan, di ba? Hindi talaga ng mama.
Sa kanyang paglaki, ang kanyang ina ang tanging naging kakampi niya sa buhay hanggang sa kinailangan nitong umalis patungong Amerika.
Every November 1, meron kaming gathering. I didn't want to be part of that kung hindi kasama si Mama. So naalala ko nun, sinabi ko kay Mama, Ma, pwede po ba hintayin natin yung November 1 para at least kasama kita?
Alam mo naman kailangan ako ng tita mo doon. Nakakaawa naman. Sakit yun eh.
So sabi ni Mama, hindi pwede.
Laki mo na. Kayang-kaya mo yung pumunta ka doon sa mama ko.
Kasi may ticket na daw and everything. So sabi ko, okay po.
Kaya mo yun para makilala mo pa sila.
So I accepted that. Pero I overheard a conversation kasi nun with her and yung makakasama niya, yung tito-tita ko, na parang doon pa lang dumating yung tickets.
O ate, kamusta ka na dyan? Okay ka lang ba dyan? Bibili na ako ng ticket. Ano naman sabi ng doktor?
Or parang doon lang binili yung tickets. So, at the back of my mind, sabi ko, ay, nagsinungaling si Mama.
Ingat ka dyan. Okay. Kita na tayo. Wait mo ko ha.
Sa pagkakataong ito ay naging mas matapang at mapusok si Amanda.
So, nabarkada ako. Tapos nilustay ko yung pera ng mama ko. So, dito kami sa bahay, inuman. Tapos, ilang holiday yun na dumaan na wala si Mama. So, that was Christmas, pati New Year.
And then, dun sa part ng barkada na yon is merong isang guy doon na nagustuhan ko.
Ikaw na bahala ah, kung ano gusto
And yun, nagkaroon kami ng relationship. Pero I use the term loosely kasi hindi naman talaga kami. So may nangyari sa amin, kinuha niya rin yung pera ko kasi I was so willing to give it to him. Na-divergenize ako at 16 years old.
Nang bumalik ang ina mula sa Amerika, ay tila ibang-iba na ang Amandang kanyang inalagaan.
In my heart, galit ako sa nanay ko, galit ako sa family ni mama, galit ako sa kanila because ang iniisip ko at that time, bakit hindi man lang nila ako inisip? Hindi man lang nila naisip na si mama may anak na nasasaktan. Tapos honor student ako, bato ako ng mga school competitions. Pero because of that, in one, tanggal lahat. So natanggal ako sa honor students, umuwi si mama, nalaman niya yung mga ginawa ko.
Nasa ganoong sitwasyon si Amanda nang may lumapit sa kanyang isang kaibigan upang ibahagi ang salita ng Diyos.
I took up communication arts. Hindi ko inabol yung academic achievement, pero ang hinabol ko is what I wanted to be in theater. And lumipat ako ng theater group, which is Pinay. And doon ko na-meet si Pastor Faithy Santiago. Hindi pa siya pastor nun. Director ko siya.
Nagpakatino si Amanda, subalit sa bandang huli ay nahulog pa rin siya sa patibong ng kaaway.
Pero honestly, while all of this was going on, hindi siya nagsisink in sa akin. Nagkaroon ako ng relationship sa isang tao, silahis siya. So he was involved into different, yun, men and women.
Ganun din ako.
And then the affair was very sexual. It's very physical. So isang gabi, may nangyari sa amin nung kapartner ko. And then he invited another guy. So tatlo kami. And then, so we did the act. Uwi namin, nagsabay ako tapos yung the other guy, yung kapartner ko. Umuwi kami. And then while we were walking, ang sabi niya, alam mo ba na naghiwalay sila ng asawa niya? Nung narinig ko yun, again, gumuho na yung mundo ko. Naglakad ako ng lutang. Then, sabi ko, anong nangyari sa'yo, Amanda? Anong ginagawa mo sa sarili mo?
Sa gitna ng kanyang pag-iisa at pagdadalamhati, binuksan niyang muli ang kanyang puso sa salita ng Diyos.
Umiyak ako na umiyak. And then at that time, doon ko na-realize, Lord, kailangan kita. Sabi ko, Lord, hindi ko gusto yung ginagawa ko sa sarili ko. Sabi ko, masyado na ako nasasaktan.
At sa pagkakataong ito, tuluyang isinuko ni Amanda ang kanyang buhay kay Jesus.
So while I was crying, I picked up my Bible. Pagbukas ko ng Bible, nabuksan ko siya kay Isaiah. Your purpose is to love me, to have a relationship with me. So I understood what Jesus Christ did for me on the cross. Na namatay siya para sa akin.
Ngayon ay may asawa at anak na si Amanda. Dahil sa bagong buhay na mayroon si Amanda kay Jesus, mas minahal niya ang kanyang ina. Inilaan din niya ang kanyang sarili upang maibahagi ang mabuting balita sa ibang tao.
Nung natanggap ko po yung kung sino ako, then I began to forgive my mom. I began to forgive her family. I also forgave everyone who hurt me.
Minahal ko talaga siya. Ewan ko kung paano ang pagmamahal ng ina sa anak. Pero talagang mahal ko yung bata na yan. Priority ko yan eh.
Kung kaya ni Lord baguhin yung buhay ko, kaya ni Lord baguhin yung susunod na henerasyon.
Lahat tayo ay may kanya-kanyang plano sa buhay. Subalit ang Panginoong Jesus ang may pinakamaganda at pinakamatuwid na plano para sa atin.